Oh, tibay talaga yung... Pag gusto nyo bumili ng isda, P M nyo lang yan si Gore. Bagsakan ng isda dito sa Alegria. Door to door.
Hanapin nyo lang sa Facebook account, gore dot yahoo dot com.
Ang pag-deliver niyan. Umulan umaraw, magde-deliver yan. Napakasipag yan. Oh, napakasariwang mga isda.
Gore.
Puro first class.
Vlog, Gore Vlog.
Manok, laban na itong jacket, itong jacket sa balata.
Hmm.
Gore Vlog. Gore Vlog. Hanapin nyo lang, Gore Vlog.
Tibay talaga si Gore, oh.
Ay.
Gure vlog raman.
Ubos ka kayo, panalo ka daw eh.
Oh.
Ha?
Ano yung lima pa na no?
Talo, talo.
Laki.
Ma, Kaya sinabili ka no.
Ay, malaki lang natatalo ko sa'yo eh.
Ulo yung ulo-ulo eh, oh.
Ano oh? Yung ulo, ano eh.
May nakita pang ulo eh.
May walang nga.
May, pin, may inano, pinatay dun sa ano eh.
Oh, may nahuli pang ulo, bata. Kawawa naman. Grabe.
Tanggal ang ulo.
Sinubar.
Nasaan kaya ang katawan nito?
Oh, pagayong ko dito.
Buhay pa tax? Ay talagang buhay na buhay talaga eh.
Hi, Gax! Imo kina, imo!
Oh. Oy, grabe ba si tax?
Bebe, picture be. Bebe ka.
Oh.
four kilos! Wala nang timbangan.
Sige.
four kilos.
Oh, kaya yan.
Sige, isang libo.
Oh.
Okay na. isang libo!
Hindi ka man nakakatama, sara sama-sama ka lang. Hindi ka naman, hindi ka naman makatama daw.
Ay, tama naman sa'yo! Oh. Ayaw pa.
Akin to, Greek, malaki. Kano yun yan?
May gagamitan.
Kita mo yan, itong mga mga
Birthday nga ni Missus bukas.
Ay, awag niya.
Ay,
Ay, wow.
Paglaban awag. Ano, awag daw,
itong mga isda na to,
Pinaglanan eh.
awag daw, awag daw.
pag ano, may mga dahilan, dadalhin sa Calatrava, dadalhin sa, ano, sa ipag ko.
Awag daw. Ay, may kita ka sa vlog. Kita ka sa vlog. Yan, vlog mo na sa'yo, mas kake.
Oh.
Sige, paglaban mo.
Ay, utol Nick.
Ay, ay,
Oh.
Nagtungkang utol Nick ay
na binibili
Oh, ang laki ng tax eh.
albor kahapon ni Kapitan.
eh. Ay na binibili eh.
Grabe.
Ayaw ibigay eh.
Oh.
Tapos si Hotel Nick na naman, puta.
Ay, tamong kayong gingaw nga kahapon ay
<laughs> Ah.
Oh, grabe yung mga mandaragat dito eh.
pakawadaan. Pamalit si Kapitan it gabi. Bili na, ayaw
Oh.
Ay, ano, ano yan, si Kapitan kung mag...
ibigay. Ano yan? Palakasan.
Oh, tibay talaga si Rexner, oh.
Ano yan? Ano yan, si Kapitan kung mag...
Ay, walang alak ngayon, Rexner.
Oo, paglaban mo.
Wala.
Ano yan?
Oh.
Palakasan.
Oo.
Oh, ano?
Kita ko sa vlog.
Dito, dito, sikat ba si Boss Kake?
Manong ito. Manong ito. Parehas may pera.
Oh, grabe.
Oo, oh, yago yung itong
Ang dami eh.
Ano tuya to ayan? Hindi, tatlo kita, tatlo, tatlo!
Ano yung minamalak-balak kami ng panganay, ang panganay mayroon na ka.
Pre, ako isang guyot yan, pag isang sila, ako Peter yang. Pre, ligaw.
Hintay ka.
Ay, ay, era, naguyot era tong atong ara.
Eh, ay wala namang panalo yung mga isang.
Oh. Ah, wag yan.
Ha?
Oh.
Si John?
Akag, angat mo muna tong malaki.
Tutong.
Para sikat-sikat ka mamaya.
Karambos na Laban mo sa akin pera mo.
Yung malaki, angat mo.
Yawa ka katayom.
Ay, kuha ka ng kwan.
Sariling kamay na.
Matalin.
Kuha ka ng pang taas.
Sariling kamay na matalo na.
Ay, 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 ay.
Oh, ang daming pinamalahan ni Akag eh.
Ara nga oh, vlog ito.
Oh, ang haba ng pana ni Rasta oh.
Yawa ka. Muntik nang masampal oh.
Grabe itong batang are. Pag gusto nyo mag-order ng isda, P M nyo lang yan.
Yawa ko.
Tagal naman na.
Sanle Progosa alias Rasta. Napakamura yung isda sa kanya.
Tayo na doon eh.
Yawa kalupit eh.
Oh, puno na naman.
Rugay-rugay naman na rin batang are.